Hi, Ton. Halika, Ton.
Kuya Will.
Ay, bumati ka.
Binabati ko yung mga barangay Tigbinan dyan. Kamusta na kayo dyan? Artista na ako. Maraming salamat sa inyo.
Taga saan ka, Ton?
Sa ano po, sa Tala Caloocan po, doon po na ako nagtatrabaho.
Ano trabaho mo?
Isa po akong barbero.
Ah, barbero ka.
Opo.
Bakit mo naging gusto maging barbero?
Bali, nakakapagpasaya po ako ng tao kapag gumaganda po yung itsura nila, yung mga gulo-gulo pong mga buhok, naayos ko.
Ano trabaho ng tatay mo?
Bali, yung tatay ko po, namatay na po noong 2016 po, ay 2017.
Ang nanay?
Bali, nanay ko po, nandiyan lang po sa bahay, nag-aalaga po sa amin.
Ilan kayo magkakapatid?
Bali, siyam po kami, pang pito po ako.
Ah. So, ang talent mo, pag drawing ba, ano tawag sa'yo?
Bali, nagdo-drawing din po ako, mga nagpe-painting, nagcha-charcoal din po. Lahat po. Pwede rin po ako sa...
Ito, pakita natin. Pakita natin mga ano mo, obra mo. Ayun, dito. So, ito, unahin natin. Ano nag-inspirasyon mo rito?
Yung tatay ko po, bali, marami na po akong na-drawing na mukha. Yung tatay ko, hindi ko po na-drawing. Dinrawing ko po itong na may burol po siya.
Sino yan?
Tatay ko po.
Eh, parang lola mo eh. Ha? Tatay mo ba yan? Parang nanay eh.
Ano po, talagang ganyan po talaga yung itsura niyan. Gwapo talaga yan.
Nung namatay siya.
Opo, pero yung mukha niya, nag-iba yung mukha, yung namatay na siya.
Eh, ano nga, buhay siya niya o patay?
Bali, boy pa po siya niyan, pero yung ano, yung dinrawing ko po siya, patay na ho. Bali,
Ah, nasa picture sa burol, dinrawing mo.
opo, yun po.
Hindi siya yung nandun sa kabaong, hindi.
Hindi po.
Ah, taya, excuse me lang po, taya. Oh, wait. Ito naman.
Bali, ito po, painting po na to. Bali, inaalay ko po to sa Diyos. Dahil ito pong drawing po na ito, the Creator po. Ito po yung paglikha ng mundo natin, ng kalikasan. Pag binaligtad po siya, makikita po yung imahe ni Jesus. Bali, sariling obra po yan.
Yeah.
Ito po yung mukha. Bali, regalo ko po talaga sa inyo ito nung nakaraan po, kaso hindi pa po natuloy. Kaya inaalay ko po ito para sa inyo talaga. Kasi pagtulong niyo po sa amin, sa mga mahirap, inaalay ko po sa inyo talaga yan. Regalo ko po talaga sa inyo yan. Tapos yung isa po.
Salamat ha, natago ko yan. Ah, ito. Wow, ganda.
Ayan po.
Bading na bading ako dyan, ha.
Batang-bata ka po dyan. Bali, ang gawa ko naman po dyan, bali, pa nagugupit ako, yung mga laglag po ng buhok.
<laughs>
Mga ano yan, mga ganda pang buhok yan. Bali, dinikit-dikit ko po siya, naging korting buhok po yan. Lahat po buhok po yan.
Galing, oh. Palapakan po natin itong mga to.
Meron pa po ako ipapakita dito po.
Ah, meron ba daw? Sa LED. O, ano?
Ikaw ang gumawa niyan?
Opo, gawa ko na rin po yan. Bali, nagtatato po ako dati sa katawan. Ngayon, nakukonsensya po ako, kaya ginawa ko po, sa ulo na lang po maglagay ng tattoo.
So at the same time, painter ka, nagdo-drawing ka, sa larangan ng pagbarbero mo, nagagawa mo din yung iyong ano, obra. Na-apply. Galing ah. Galing na, Tonton ah. Oh, pakilala mo sino kasama.
Pinapakilala ko sa inyo yung pinakamabait at pinakamaganda kong nanay, si Nanay Naning.
Nanay, nanay, magandang hapon po. Nay.
Magandang, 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 magandang hapon din, Well, sa iyo, Well.
Okay.
<laughs> Maraming maraming salamat kasi nakarating kami dito, Well.
Okay, Nay, ano gusto niyo sabihin sa napaka-talented yung anak?
Nak, maraming maraming salamat, Nak, sa suporta mo sa amin. Dahil kahit di mo kaya, Nak, sinusuportahan mo kami. Kaya, sana magamot na yung paa mo kasi sabi ng doktor, ibalik ka doon, pati ang kapatid mo, Nak, hindi rin naibalik sa PGH, sa orthopedic ka, Nak. Nung maliliit pa kayo, Nak, grabing hirap natin, Nak. Sana, Nak, pagbutihin mo yan, Nak, para mag-painting ka na lang, Nak, kasi ang kalagayan mo, Nak, ng binti mo yan. Hindi rin, anak, sa delikado, anak, yan ang lagi kang nakatayo. Lalo, anak, kung maghapon ka, nak, na ano, nagmamagamin sila yung paa mo, nak, anak, kahit di mo kaya, anak, proud na proud ako sa iyo, nak, dahil sinusuportahan mo kami, nak. Sana, nak, huwag kang magbabago. Alam ko, nak, na makakaya natin lahat ng mga pagsubok, nak. Mahal na mahal, mahal na mahal kita, nak.
Salamat po, nanay. Salamat, nanay. Nay, tanong ko lang, ano po ba ang pangalan niya? Tonton?
Anthony po.
Mike.
Anthony po.
Akala ko kasi nak, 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 nak. Ton, okay ka lang?
Okay lang po.
Ano gusto mo sabihin kay nanay mo?
Nay, maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo niyo po sa amin. Nagpapasalamat po ako na kahit na masakit yung paa ko, hinihilot niyo po ako kahit na pagod na pagod ka na. At maraming salamat dahil hindi mo niyo kayo pinabayaan. Kaya mo, Nay, hanggang sa huling buhay natin, alagaan kita. Hanggang sa huli, nandito lang ako para sa iyo, Nay. Salamat.
Ano, if you don't mind, ano ba yung sa paa mo? Ano ba yung nangyari sa'yo?
Bali, na-aksidente po ako nung, ano po, nung isang taon po ako mahigit.
Ah,
Bali bata pa po ako noon.
bata pa.
Kasi nangyari po noon, nalaglag po ako sa hagdan. Bali, yung tatay ko po yung nagdoktor-doktoran po sa pako. Sabi kasi nung tatay ko,
Gulo.
sabi kasi ng doktor, sisimintuhan na lang daw po yung pako, pero ang nagsimento po, si tatay kasi sa sobrang...
<laughs> At least maganda yung kwento. Bakit naman naisip ng tatay mo na siya ang gumamot sa'yo?
Dahil yung pera po, imbis na ipanggamot niya po sa doktor, pinanginom niya na lang ho.
Pero, gusto mo magpa-opera kung sakali?
Kung sakali po, na pala rin, kung operan daw po ito, may tendency na ma-paralyze po daw ako.
Oo.
Ay,
Magpatanong ka pa sa iba. Orthopedic, of course. Sa ibang mga ospital.
sige.
Pero, pag-aralan mo, di ba? Mahal ba yon? Tingin mo?
Hindi ko lang po alam. Pero kung sakaling ano po, kung talaga ito yung kapalaran ko, tatanggapin ko po yun kahit na mahirap.
Palakpakan po natin si Tonton. Ano?